Dami sapatos dito. Dami kayong makikitang mga ano rito guys, oh. Mga latag, oh. May mga power supply din dito guys, oh. Para pang ano nyo, laptop or computer.
100 lang.
Pwede to guys, oh. Plancha ng buhok.
Power balance.
Plancha ng buhok ba? Oh, magkano po dito? Oh, yun, no, 50 na lang daw. <laughs> Oh, guys, oh, 100 pero 50 na lang daw.
Water.
Oh, vacuum, may filter guys, oh. Mini vacuum.
Portable ba?
Oh, portable vacuum guys, oh, gumagana.
Working, oh.
Working.
Magkano raw?
Magkano to?
180.
180 guys, oh.
Working mga idol.
Working, oh. Oh, vacuum.
Panalo na yan.
Panalo-panalo na. Bo, may mga ano pa rin dito, ah. Laki, ah. 50 lang to. Oo. Lunod ka sa tubig nito, idol.
Oo, pang isang araw na yan.
<laughs> O, pasang araw mo to. O, di ba? 50 pesos lang, oh. Oo nga. Oo, di ba? O, dito na kayo, oh. O, sa mga naghahanap ng mga bag dyan. Magkano sa mga bag na ganito? Magkano pa? 50. 80, ganun. Oo. O, idol. Baka 80 lang, oh.
80 lang.
O, di ba? O, ganda pa, oh. O, 80 lang.
80, may bag ka na. Bago-bago pa, oh.
O, 80, may bag pa.
Ah, bago yata, hindi.
Bago pa talaga.
Bago.
80 lang.
80 lang.
Oo, sa mga shoes, oh. Mga ganito. Ano ba ang tatak nito?
Yung ilalim
Nike.
Nike.
nyo, makikita nyo naman.
O, magkano dito, ma'am? 80 lang. Oh, parang nakakaano.
80 lang.
<laughs> 80 lang, ano?
Lalabahan na lang.
Labahan na lang, no?
30.
Dami, oh.
1-3. 130.
Ano ba binili mo?
40.
Dalawang bag yun, ah.
Bota.
40.
Magkano?
40 lang pa yung type 40.
Bigay sa akin ng 130. 130. Bago yan, ah.
May dalawang bag.
So, may freebies ka.
Oh, ito.
Dalawang bag.
Oh, sige na, sige na.
<laughs> Ayos, oh. Buti pa ng dalawa, nakabili na.
Thank you.
Thank you po. Thank you sa inyo. Oh, guys, dito na kayo pumunta. Daming latag dito. Mga sapatos, oh.
Tara mga boss, advance tayo.
Oh, bye-bye.
Advance tayo mga idol.
Sir, oh.
Electronics, Ecopack Corporation.
Oh, yon. Yon. Ah, sir, ingat po, ah.
Ano mo?
Thank you po, thank you po.
Okay.
80, isa.
80 ang isa. So, bulb na lang ang kailangan, no?
O, ilaw.
Oh, yung pang ano yan, oh, guys. Pang lamok to, guys, eh. Oh, may ilaw. Saan yung pinipindot mo?
Cellphone.
Oh, sa cellphone, china-charge?
Oh. Ayan ha, babaguhin natin. Magiging Pasko.
Oh guys, ngayon lang ako kakita ng shoes na to. Oh, may ilaw guys, oh. Pwede nyong i-charge to guys. Ayan yung pinaka ano niya, oh. Ng charger.
Hindi mo pwede basahin yan sa ano.
Cha-charge mo to para magkailaw.
Huwag mo lalaban, trapo-trapo lang.
Oh.
70 ah.
Air Jordan.
70 na lang.
Magkano benta mo nito? Yeah. Magkano benta?
Ano na yan? 250. Pag tumawad, 200.
250 guys, oh. Pag tumawad, 200.
Parang cellphone yan, tinacharge yan.
Oh, ganda oh. Pero ganda sapatos to, no? Tina-charge, no?
May lalo na may motor ka.
Working. Working na working to. Dalawa to guys. Ay, isang pares pala. Oo. 300 lang hanggang 250, oh. May ganitong shoes ka na, oh. Tina-charge to guys. Ayan yung charger niya, oh. Oh, di ba? Oh, working dalawa.
We wish you a Merry Christmas.
May Christmas na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Oh, di ba?
And a Happy New Year.
Oh, hanggang 200 guys. Air Jordan.
Wala, wala. Sa tubig.
Oh, Air Jordan guys, na shoes, oh. 250 lang, oh. Hanggang 200, oh. Bibigay na ni sir. Oh, sa mga gusto nito guys, puntahan nyo na to dito.
Ito, pindutan, oh.
Meron. Pero china-charge siya, sir, no?
Yan. Oh, cellphone.
Oh, china-charge lang pala yun, oh.
Cellphone. Pwede mong ano, gandaan, iba-ibang kulay.
Oh.
Yan, ha.
Oh, gandang sapatos to, oh. Oh, Air Jordan, guys. Oh. Oo nga, 250 hanggang 200 daw bibigay to. So, kung may motor ka, maganda-ganda to.
Kung may motor ka.
Oh.
Lahat may ilaw, pati motor mo.
Oh, di ba? Umiilaw pa yung paa mo nito. Gabi-gabi, pagdating ng gabi, hindi ka maano, makikita ka kagad nila pag sa biyahe ka, oh. Oh, hanggang 200 guys, bibigay.
Pipindutin mo lang to eh, pipindutin mo. Tapos, lalo na i-charge mo mabuti para malakas.
Oo nga, no? Para malakas, no? Patay mo na, baka malobat. Patay natin.
Eh, pindutin mo lang, yan.
Oh, long press pala yun guys, oh. Ganda. Hanggang 200 guys, oh. Oh.
Like yan, like.
Diba? Nike Air guys, Jordan, oh.
Ganda may motor.
Maganda nga daw pag may motor, eh, no? Dami rito guys. Pag gusto nyo rito mamili, punta na kayo rito. Diba? Sa mga gulong ng ano, side wheel ng ano, bike, no?
Palitan ng mga gulong, ayan na.
Sa bike to, no?
Mga scooter.
Scooter. Magkano to, sir?
Ayan, 2.30, bigay ko na.
Dalawa daw to, 30, oh. Oh, dito guys sa Carmen Planas, marami kayong mapipili rito.
Kanina paninda ko.
Sipag lang kayong mag-ikot-ikot dito. Pinapaubos lang daw nila kuya rito. Oh, di ba? Dami dito, oh. Dito pa nga lang sa laruan na to. Oh. Magkano ulit ito, sir?
Tandaan, may bawas pa.
Sandaan, oh.
Bakal yan, pag-display lang yan.
Bakal to, oh. Sandaan, oh.
Huwag mong ano, malaro sa bata, sayang, mawawala lang.
Oo nga, sayang to pag pinalaro mo. Kailangan to display, no, sir?
Display, parang koleksyon.
Oo nga, oh. Ganda, oh. Oh, 100 lang, guys, oh. Sa laruan na to. Ganda, oh. Oh, bakal.
Pang karera.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Mga ngarera tayo. Oh, di ba guys? Pan-display, oh, ganda. Oh, pwedeng laruan naman to ng mga bata sa loob lang.
Oo.
No? Huwag lang ipadala sa labas. Sigurado yan mawawala.
Wala talaga.
Oh, dami rito guys. Oh, pati mga shoes na pang baby, oh, meron. Magkano dito naman, sir, sa ganito?
Kwenta, palawit.
30.
Oo, mura na yan.
Oh, 30, oh. Oh.
Para bubuksan, may zipper yan eh.
Zipper daw.
Oo. <laughs> Napasag mo.
Oh, ganda, oh.
Ano tatak? May tatak yun eh.
Oh, yan, inaano ni sir, oh, pang baby, no. Magkano uli?
Kwenta.
50 lang, oh. Oh, may pang baby na kayo rito, oh.
Sige na. Ay, magbili ka niya, mahal-mahal yan.
50 pesos. Mahal to sa ano, guys, pag ano.
Pwede mo tanggalin yung palawit niya. Nasa iyo.
Oh, di ba dito, no?
Oh, pwede tanggalin kung ayaw.
Dito naman, sir, sa ano na to? Magkano dito?
Kwenta. Pag tumawad, 30.
50 rin, no? Oh, pag tumawad daw 30, oh. Oh, ganda, oh.
Ito maganda oh.
Dami niya na. <laughs> Yayamanin.
Pintas.
Oh, yayamanin. Ano yun eh? Magkano?
Ito, 40. Pag tumawad, 30.
40, oh. Pag tumawad, 30.
Marami kasing bato eh.
Oh, di ba?
Parang pinya.
Oo nga, parang pinya. Ayan guys, oh.
On display lang.
Parang pinya to, oh.
Huwag mo na isuotin, baka <laughs> habulin.
Oh, parang pinya.
Parang anak ang mayaman.
Oh, parang pinya, guys. Hanggang 30 raw ibibigay ito. Oh, thank you, sir. Thank you po. Oh, ano pa bang ano natin dyan?
Wala na, ubos na eh. Ubos na eh.
Bus na, oh. Ang dami dito ano. Sa mga
Ay, mga pindan. Stainless.
pendant naman to, sir.
Oo.
Mga pendant to. Sa mga pendant to.
Stainless.
Magkano?
Yan. 25. Pag tumawad, 20.
25 isa. Ano to, sir? Parang stainless?
Stainless yan. Oo. Pintas, ano na lang.
Oh.
Ganito lang hanapin mo. Kakabit mo na lang siya.
Ah, ganun.
Oo.
Ganito, ganito, pero kakulay nun.
Oo, iba ng kulay.
Oo. So, dito, magkano naman to?
40 yan.
40. Dito, per 20.
20, 25.
Oo, 25 hanggang 20, pwede. Oo. Dami nito, ah.
Bago yan.
Puro bago nga, oh. Nakalabas to, oh.
Oo, tinanggal ko para makita.
Ah, tinanggal para makita. Oo nga, no. Para makita talaga, guys, oh. Oh. Stainless to. 25 hanggang 20 pesos bibigay ni sir. Diba? Dami rito, guys, oh.